Ako po si Cheryl Cosim.
Throughout the years of being a broadcast journalist, I stay true to my principles and stand for the truth. Hello, I'm Cheryl Cosim, news anchor and T V host. Matagal na akong bilib sa M X three. Pag ganitong nasa singkwenta ka na, kailangan lalo na ang mga supplements na mataas sa antioxidant. At doon ako talaga bumilib sa M X three. I have three daily programs. I have one during lunch, I have in the afternoon na radio, and I have yung primetime news na Frontline Pilipinas. So yun palang masasaid na yung lakas ko. Sa pagsisimula ng aking umaga, M X three coffee na. <laughs> Ayan, dyan ako nabubuhayan. Malaking tulong din sa akin ang M X three capsule para makayanan kong matapos ang buong araw ko sa trabaho. At syempre para mayroon pa akong lakas pagdating ko sa bahay para makipag-bond sa aking pamilya.
Daang-daang pamilya ang nawala ng tirahan sa sunog sa fourth area sa Maynila.
Bilang journalist, may misyon kaming maghatid ng katotohanan, magmulat ng isipan at ipaglaban ng tama, diba? Ang naging misyon ng M X three sa buhay ko, minulat ako na mas pahalagahan pa ang aking kalusugang pisikal, mental at espiritual.
Ako po si Cheryl Cosim, teleserbisyo para sa Pilipino.
Kaya sa M X three, dito ako bilib.